Mga boss, papunta tayo ngayon mga boss dito sa kabilang bahay. May dadala tayong cage. Manghuhuli tayo dito ng kalapati. Papaliparin natin yung mga kalapati natin dito. Parang walang tao ah. Box! Box!
Picture.
Unang kalapati ni Box. Ano ibig sabihin nito mga boss?
Mga boss.
Mga boss. Ano?
Yan.
Hindi namin alam ang ibig sabihin yan, pero ito yung kalapati ni Box. Unang ibon ni Box. Ayan.
Yan.
Asher nga oh. Asher nga.
Black, yes, black.
Ito yung pangatlo mga boss oh.
Isa na lang yan. Saan yun isa?
Puti. Puti siya mga boss.
Puti yung mga boss.
Ito na mga boss yung papalipad din namin ni Box. Anim. Yan. Anim na lang natitira namin kalapati.
Opo.
Ito try namin kung makakauwi ito. Ang lapit-lapit lang ha. <laughs> Ang lapit lang ng distansya. Ang goal natin mga boss is makapagbitaw kami sa ano, sa Legazpi na Box. Pore ka. Opo.
Opo.
Yan. Yun ang goal namin ni Box. So ngayon, baby steps. Malapit lang muna. Para hindi mawala. Ito na lang nga yung kalapati namin. Mawawala pa. Anim na lang. Ano Box? Okay. Pa. Oh, ito lang naman yung distansya mga boss. Oh. Dito namin bibitawan sa taas. Tapos kinuha namin dun. Dun sa likod na box. Oh. So try lang natin kung makakauwi sila.
Ano yan?
Okay na mga boss, nandito na tayo sa destination natin. Ayan oh, yung anim. Sa taas natin sila bibitawan para walang masabi na hindi makakauwi. Ang uuwian nila, ayun man lang oh. Yung red na bubong, yun.
Kasi last time, binitawan namin sila sa baba. Doon lang oh. Doon namin binitawan sa baba. Basta dyan sa baba. Tapos yung direction papunta doon, hindi na nakauwi. Kaya ang lapit-lapit man lang, hindi na nakauwi doon. Nawala na doon. Yun lang naman, bibitawan na natin mga boss isa-isa. Pagka mo di nakauli, inda na sana. Basta ang goal natin mga boss is Legazpi to Polangui. <laughs> Hindi natin alam kung anong mangyayari. 1, 2, go. Liwad na, lik na. Shh, shh, tuyo na boss. Woo! Tuyo na mga boss. Hey. Anim yan mga boss. Oh. Yan na lang ang natitira natin kalapati. Asay na? Panis? Yun na. Nasa bubong na. Ah. Ayun na. Karani. Yun. Yun pa ang isa nating problema mga boss. Hindi ko alam kung paano dapat baga sila pag nakauwi diretso sa cage. Ang ginagawa nila ngayon is diretso sa bubong, hindi man sa cage. Paano kaya yun mga boss masanay natin? Piniem ko na si ano eh, si Boss Kai Sabater kasi isa yun sa mga nagkakalapati dito sa Balinad. Baka matulungan tayo ni Boss Kai Sabater. Shoutout sa iyo Boss Kai Sabater. Ang gandang ibon nun mga boss. Oh. Color yellow. Hey. Yun lang naman mga boss. Hanggang sa uulitin na pagpalipad namin. Medyo malayo na tayo sa susunod.